Huhu, ayan, apaka init ang araw, tirik na tirik. Huh. Tirik na tirik ang araw, guys. Huh, tingnan ko yung camera ko, baka mamaya hindi na naman naka-on. <laughs> Hirap na. Hindi na naman naka-on, ano? Katulad, pumunta ako nakaraan dito sa Bustos, hindi pala naka-on, hindi wala akong vlog. <laughs> Hindi naka-on. Ayan, dire-diretso lang tayo guys. Kasi pag sa tayo ay kumanan, papuntang ano yan, Pandi, Santa Maria. Pwede rin yung papuntang uh, North Sagaray. Ayan, Angat. Ayan, pwede rin dyan, pumunta dyan. Maraming uh, daan dyan sa looban na yan. Pero hindi tayo pupunta ron, punta tayong Bustos, kaya diretso tayo. Diretso. Diretso ang uh, ano natin, ang way natin. Ayan, oh, oh, di ba? Medyo maganda rin magbiyahe sa ganitong tanghaling tapat at uh, ano oras na ba? Kung na alam, alam ang oras dahil natakpan yung aking oras. Oh. Uh, ayan. Wah, mga break time sila. Ayan, dire-diretso lang tayo. Dito guys, bihira ang dumadaan dito na uh, walang dumadaan talaga, jeep. Walang dumadaan ng jeep dito. Puro, uh, eh, kita nyo, single truck, tricycle lang ang dumadaan dito. Kaya kung pupunta ang Bustos, uh, mapipilitan kang mag MacArthur Highway. Dito, wala talagang dumadaan. Maliban na lang kung meron kang motor, tricycle o sasakyan, four wheels. Ayan, ah. Dito ang daan mo, shortcut to, yung daan papuntang Bustos eh. Oh, siyempre, hindi ka na mag-MacArthur eh. Alam niyo naman na busy road yun eh. Maraming dumadaan doon, maraming gumagamit. Dito, tricycle lang, saka mga private, private car at saka mga yan, oh, mga truck. Mga truck ang dumadaan. Truck dumadaan na yan. Kita nyo, ah, close van. Yan lang ang dumadaan dito. Maliban doon, wala. Wala na. Ayan, dire-diretso lang tayo guys. At uh, tagos to ng ano, tagos to ng uh, tagos dito ng Pulilan. Yan, Baliwag. Bypass Plaridel, ba? Tagusan na to guys. Mga uh, sutuntunin mong daan na to.